Good morning, good morning guys. Hello mga kapunaw, yan. Ngayon na naman tayo nakapag-vlog guys. Today is uh, Saturday. Um, may pasok tayo. Kahapon, day off ko. Tsaka nung Huwebes. Yan. Medyo ta- taglamig na ngayon guys. Medyo malamig na ngayon. Nagsisimula ng malagas yung mga dahon. Ayun. Suot na tayo ng uniform natin na pang-opera. Ayan. Ayan. O, ang oras nga natin ay alas otso. Pasok tayo ng eight thirty. Patayin na natin to. Ilaw. Ayan guys. Pasok na tayo. Sa sapatos pa pala ako guys. Yan. <clears throat> Tagal ko hindi na vlog na naman guys. Ayan. Ayan na. Oo. Yung sasakyan natin nakapark sa likod kasi naunahan tayo sa park sa unahan. Ayan. Tayo. Ito na naman dinala ni ano yung bike, sinabi nang sa labas lang yung bike. Ayan guys, ah. Umuulan guys. Today is rainy day. Yan. Naririnig nyo ba yung guys? Baka maabutan natin yung tren. Ang haba pa naman. Ayan, maambon. Let's go. Tak. Tayo guys. Yan. Dito tayo sa likod dumaan. Kasi yung sasakyan natin nandito sa kabila. Ayan.
Umuulan. Yay. Ay, malamig. Yan. Wala na ba tayo nakalimutan? Yan. Umuulan guys. Ngayon guys, nagsisimula na yung taglamig. Ayan. Ayan. Lamig na. <clears throat> Ayan guys, update ko kayo pag nasa trabaho na ako guys. Bye. Sunod na araw guys, sa uh, topic ko sa topic ko sa inyo yung ano, um, kung paano kumuha ng lisensya dito sa Canada. Yan, yung mga bagong dating dito. Yan. Tsaka guys, yung pa-comment section naman kung anong mga itatanong nyo sa akin at para masagot ko yung mga gusto nyong itanong. Yan. Ayan guys.
Dahon ngayon ay sumasayaw. Sa ulan ako'y nagiging malaya. Parang bata na walang iniintindi, walang problema.
Na ngayon guys, bumabalik na yung dating pag ano, alas siyete, uh, alas ano pa nga lang, alas singko pa lang, alas kwatro guys, maliwanag na.
Maligo sa ulan, bata ulit.
Pero ngayon, ngayon
Ang lamig ng tubig sa balat ko'y dumidikit.
ay
Sa bawat hakbang, sa bawat pag-ulan, nagiging malaya, ako'y sumasaya.
alas otso na, medyo madilim pa. Yan. Mga nakaraang buwan guys, alas kwatro pa lang, maliwanag na sa madaling araw.
Ulan, ulan, salamat sa pag-ulan.
Yan. At nagdidilim dito ay
Sa bawat patak ako'y nabubuhay muli.
alas diyes. Yan. Alas diyes ng gabi, maliwanag pa. Pero sa ngayon, bumabalik na yung dating oras na alas nuwebe pa lang, ay alas kwatro na madaling araw, medyo maliwanag na. At pagdating ng alas singko dito guys is madilim na rin. Yan. Balik na naman sa normal. Kaya huminto yung sasakyan. Ulan kaya. Yung pag-ulan-ulan na yan guys ay talagang pinapakita na malapit na na namang mag-snow at sa ngayon eh medyo malamig na. Hindi katulad dati na hindi kami nagkukumot kasi sa sobrang init. Ngayon, grabe. Malamig na. Malamig ang simoy ng hangin. <laughs> Okay. Buti hindi natin naabutan yung train guys. Ayan. Ayan guys, ang hotel na Holiday Inn. Tapos yung likod niyan, dyan sa ano, ay yung Podola na pinagtatrabahoan ko. Ayan ang Holiday Inn na hotel. Yan. Holiday Inn. Ayan guys, yung trabahoan ko. Ayan. Building na yan. Ito yung Holiday Inn guys. Oh. Holiday Inn. Ayan. Pinagtatrabahoan ko. Diba? Two minutes, three minutes ang biyahe. <clears throat> Ayan. Ayan guys, update ko kayo mamaya guys. Park ko lang yung sasakyan. Ayan guys, nakapag-park na ako. Ayan, mag-iin na tayo sa loob. Ayan. Ayan, di ba basta guys, umulan. Oh. Tataka kayo guys, bakit hindi snow yung ulan? May ano lang guys. Mag-snow dito, nagsisimula ng snow rito November. Oh. At saka <clears throat> ah, dito, Morning! Yan. In lang tayo guys. Dito. Yan. Ito yung loob. Yan. Mag-in na tayo guys. Yan, nakapag-in na tayo guys. Yan. Dito. Helmet. Yan. Yan tayo guys, elevator.
Ayun, lagyan.
Hello guys, yan. Time check, yeah, three thirty. Yan. Tapos lang namin namin katatapos lang ng aming trabaho. Yun, yung isa isang Pilipino. Yan.
Kaya tayo nangangalakal namin.
Tapon pa siya guys ng basura, may kalakal na naman siya. Yan.
Baka mapanood tayo sa Pilipinas niya.
Hmm. Oh. Hmm. Ayan. Ano masasabi mo sa trabaho natin?
Okay lang yun. Masaya. Mag-enjoy lang. Go with the flow.
Hindi.
Hindi naman tayo kailangan ma-stress.
Yan, yan. Yan. Kasi pag na-stress,
Wala, ikaw rin mapapagod dyan eh.
<laughs> yan.
<laughs>
Yan. Laro lang ng ano. Yan. Huwag natin isipin, huwag seryosohin. Yan.
Enjoy lang.
Enjoy. Yan. Kahit may problema, enjoy lang. Yan. Kaya guys, mamaya, uh, napag-usapan na naman nila na lilibre na naman daw nila ako sa ano, burger. Kaya magbe-burger kami guys.
Yeah.
Yan.
Ano si...
Kita-kita kits tayo ulit sa Carl's. Bye-bye. Yan. Hello guys, yan. Nandito na naman ulit po tayo sa Carl's. Yan, nagyaya na naman po si Drew ng ng Carl's. Yan.
Happy birthday, Henry Padilla!
<laughs>
Birthday mo na naman ah.
Yan. Happy birthday, Drew. Yan, siya.
Tagal pa birthday ko.
Siya ng libre.
Kasi...
Oh, yan.
Pag siya ang maglibre niyan pare, tataas na naman, baka mag magtrangkaso.
<laughs>
Sa, sa susunod na Sabado siya maglilibre, puta magiging singkwenta na.
Mag nag-O T nga.
Wala nang, wala nang kita.
Ano na na?
Baka, baka naman susunod.
Ano?
Pagtapos nitong libre niya, baka lagi ka maaga umuwi ah.
Wala na.
<laughs>
<laughs> Asan si Drew? Naka-out na!
Ang bilis ah.
Puta!
<laughs> Hindi ah.
Uh, alam mo, minsan, minsan lang tayo mag ano, magbabanding isang isang linggo, gano'n.
Naka-out na wala. Ayan. Nagkakatuwaan lang kami guys, lahat guys yan. Kakatuwaan lang kami. Uh,
Pasok ko sa ano sa next holiday. Schedule ka.
maaga yung out kasi guys.
Schedule tayo.
Schedule ba yun?
Oo. Eh, sinabi ko na kay Ma'am Lisa eh.
Ano sabi? Okay daw?
Oo, sinabi ko na sa kanya. Ewan ko sa iyo ah. <laughs>
Mm. Pwede rin naman.
Kung hindi libre, wala, hindi ka pa.
Ah, uno.
Kasi is, holiday yun eh. Eh, double pay yan. Baka hindi ka isama.
Ihatid ba dati? Ihatid ba dito?
Okay lang naman kahit hindi ma... Okay, double pay.
Pare, hindi hatid dito. Doon mo na doon.
Hindi, hinatid yun. Nakaraan, hinatid.
Hindi. Ay, ay, ma'am. Lagi tayo dito, hindi mo pakabisado. Hindi, dinadala dito.
Hinatid yun.
Ihatid na dito. Ayan guys, maulan sa labas guys, maulan. Ayan o.
Mag-winter na kamo.
Ayan guys. Kanina guys, nagtatawanan kami guys doon bago kayo pumunta rito kung sinong lilibre kasi mga Ilocano daw kami. Kuripot.
Ayun na.
Pero ako guys, hindi ako naniniwala doon sa kuripot guys.
Mm.
Ito na naman, pare.
Thank you, te.
Thank you po.
Thank you so much.
Salamat, salamat ng napakarami.
Ito yung chicken. Ah.
Chicken talaga sa kanya?
Hmm.
Ang ibig sabihin guys ng
eleven lang nung pumunta kami. Ngayon, thirteen eighty-five na.
Alin?
Ito.
ibig sabihin guys,
Akala ko otso lang.
Ha?
Bakit yung nakaraan otso lang?
Kaya nga pataas ng pataas.
ang ibig sabihin guys ng kuripot, hindi yung madamot, hindi. Ang totoong kuripot po, ang sinasabi pong kuripot, marunong pong humawak ng pera.
Oo.
Yun ang ibig sabihin ng kuripot.
Sarap ang chicken joy ah.
Ano na? Chicken joy?
Hmm.
Mas kami, kami ang tanungin mo. Siyempre, mas masarap para sa amin.
Mm.
Libre.
Baka.
Yan guys, para sa inyo. Hmm. Ang laki guys, oh.
Tataba tayo nito.
Ay, sandali, picturein ko nga para makita nila. Sandali.
Ano?
Kasi gusto nila makita yung burger sa Pilipinas.
Huwag mo sama mukha ko.
Ba't na, kailangan may model.
Hindi na ng camera, no? Grabe yung iPhone, no? iPhone ano yan?
iPhone thirteen.
fourteen.
thirteen?
fourteen.
Ganda, no? Yung sa iba, ano ba yung iPhone yan?
fourteen din.
Hmm.
fourteen na yung una.
Ikaw, ikaw lang bumili.
Nauna to kanya.
Ay, yung camera ko, labo,
Nauna to.
Hindi pa naman nauubos, hindi pa naman nauubos yun ng dalawang litro.
labo eh.
Ayun guys, kung magustuhan nyo yung aming videos,
Kinakain.
Tapos pagka, basta pagka nagrehistro kayo ng balot, ilista mo lahat ng gastos ha.
please subscribe naman po at uh, click to the notification bell and pakishare na rin po and comment.
Yung kung saan man kayo kakain, kakain man kayo Jollibee, basta lahat ng gastos, pati yung
Thank you po.